Samantala, maigting na isinusulong ng pamunuan ng Agricultural Training Institute Regional Training Center two ang pagiging responsable sa pagkonsumo at paggamit ng bigas sa lungsod ng Cauayan. Matagumpay na ginanap ang launching ceremony at color run bilang bahagi ng twenty twenty-four National Rice Awareness Month kahapon ikaapat ng Nobyembre na dinaluhan ng iba't ibang sangay ng gobyerno. Sa panayam ng I F M News Team kay Information Services Center focal person Eileen Shea Fontanilla, layunin ng aktibidad na maipabatid sa mga mamamayan ang kahalagahan ng bawat butil ng bigas at maging responsable sa pagkonsumo nito, lalo na't nagsilipa na ang mga unli rice ngayon. Anya, isinusulong din ng kanilang hanay ang pagkain ng red at brown rice bilang alternatibong pamalit sa nakasanayang white rice na kapag nasobrahan ay nagiging dahilan ng pagkakaroon ng sakit na diabetes. Dagdag pa niya, nasa limang daang kilo ng brown at red rice ang target nilang maipamahagi sa probinsya ng Isabela, kung saan dalawang daang kilo rito ay napamahagi na sa ilang mamamayan ng Cauayan. Samantala, nagpapasalamat naman si Eileen Shea Fontanilla sa mga ahensyang sumuporta at nakiisa sa kanilang aktibidad.